Buong pusong sumasaludo ang Philippine Air Force sa mga bayaning piloto at aircrew na nasawi sa pagbagsak ng eroplanong ginagamit sa humanitarian at disaster response operations sa Agusan del Sur matapos ang hagupit ng Bagyong Tino noong November 4, 2025. Kinilala ang mga nasawing kawal ng himpapawid bilang sina: sa mga piloto, Captain Paulie B. Dumagan, Philippine Air Force, at 2nd Lieutenant Royce Louis G. Camigla, Philippine Air Force. Sa aircrew, Sergeant Yves B. C. Hub, Sergeant John Christopher C. Golfo, Airman First Class Ericson R. Merico at Airman Ameer Khaidar T. Apion. Nagpaabot ng pakikiramay ang PAF sa kanilang mga pamilya, kaibigan at mahal sa buhay. Ang kanilang kabayanihan, sakripisyo at walang pag-iimbot na paglilingkod ay mananatiling paalala ng mataas na adhikain ng serbisyong militar. Ang kanilang iniwang halimbawa ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon ng mga tagapagtanggol ng bayan.